Nag-scroll ako tas dumaan to sa F Y P ko. Pasintabi po sa mga masasamang ugali. Ang video po ay hindi para sa inyo. Salamat po, Doc lang pala si Pauleen. Kamukha pala niya si Tali. Lalabas pala sa anak yung totoo. Salamat, Doc pala si Pauleen Luna. Di pala original ang ganda niya. Kaya pala nag-wonder ang mga people ba't iba beauty ng anak nila ni Vic. Ayan, eto. Yung kanilang picture na mag-ina. Grabe na yung mga tao ngayon, pati bata, nadadamay na sa kanilang mga beauty standards. Yun din talaga yung reason kung bakit nagtitinda ako ng mga beauty products kasi may mga nabubully talaga. Naranasan nyo na ba yun? Yung may face shame, may body shame. Nakakasira siya ng buhay, guys. Minsan pakiramdam ko wala akong karapatan magsalita ng ganon kasi lumalaban din ako pabalik sa mga bully. Pero hindi siguro tama talaga na pati bata ay nadadamay sa ganito. Bakit nyo ba ginaganyan si Pauleen Luna? Kasi asawa siya ni Vic Sotto. Kasi mayaman sila. Kasi kilala sila. Kasi celebrity sila. I think nagmamanifest lang yung mga insecurities ninyo. Kasi you wish ganun yung buhay ninyo. Pero in reality, hindi. Kaya pati da, mga bata na, dinadamay ninyo. Ito lang yung sasabihin ko sa inyo. Huwag niyong kalimutang magpakatao. Kahit huwag na maging mabuting tao.